Nagbigay ng matinding babala ang China sa Pilipinas ngayong araw, isang hakbang na nagdulot ng malaking alarma sa buong rehiyon. Ano nga ba ang itinatagong mensahe sa likod ng babalang ito? Samantala, isang rebelde mula sa Syria ang nagbanta kay President Xi Jinping, kung saan sinabing susunod sila sa China matapos ang kanilang tagumpay sa Syria. Ano nga ba ang nag-udyok ng galit ng grupong ito laban sa lider ng China? Ano ang mangyayari sa susunod na hakbang nila? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa ulat mula sa The Economic Times, isang militanteng grupo mula sa Syria, ang Turkistan Islamic Party, TIP, ay nagbigay ng babala kay President Xi Jinping ng China. Sinasabing susunod nila ang China matapos nilang magtagumpay sa pagpapalaya ng Syria mula sa pamumuno ng pamilya Assad. Ang TIP o isang grupo ng mga Uyghur fighters ay nagdeklara ng matinding intensyon na labanan ang China kasunod ng paglahok ng China sa digmaang sibil sa Syria. Bakit nga ba galit na galit ang grupong ito sa China? Ang mga Uyghur ay isang etnikong grupo na matatagpuan sa Xinjiang Uyghur Autonomous Region ng Hilagang Kanlurang China. Sila ay mga Muslim at nagsasalita ng isang wika mula sa Turkic language family na may pagkakahawig sa mga wika sa gitnang Asya. Sa mga nakaraang taon, naging tampok ang mga Uyghur sa internasyonal na usapin dahil sa mga ulat ng mga paglabag sa kanilang karapatang pantao. Kabilang dito ang mass detentions o pagkulong sa libo-libong Uyghur sa mga tinatawag na re-education camps. Ayon sa mga ulat, layunin ng mga kampo na baguhin ang kanilang kultura at relihiyon, kabilang na ang pagbabawal sa mga gawaing panrelihiyon at ang pagkontrol sa kanilang wika at tradisyon. Ang TIP ay nagsasalita ng malakas laban sa pamamahala ng China sa kanilang mga kababayan. Ayon sa grupong ito, ang kanilang pakikibaka ay bahagi ng isang mas malawak na digmaan para sa kalayaan ng mga Muslim. Binibigyang diin nila ang mga hinaing laban sa mga hakbang ng China na sinasabing nagpapahirap sa kanilang mga kababayan sa Xinjiang. Ang kalagayan ng mga Uyghur ay patuloy na isang issue ng karapatang pantao na nagtutulak sa internasyonal na komunidad upang magsagawa ng mga hakbang para sa kanilang kalayaan. Samantala, ang mga banta mula sa TIP laban sa China ay nagdudulot ng takot sa mga eksperto, lalo na sa posibilidad ng mga pag-atake sa hinaharap. Ang TIP ay kasalukuyang nakatuon sa kanilang operasyon sa Syria, ngunit patuloy ang kanilang matinding galit laban sa China. Ang lakas ng militar ng China ay isang malaking hadlang sa anumang organisadong paglaban mula sa TIP. Ngunit, sa kabila ng matinding lakas ng militar ng China, ay patuloy pa rin ang TIP sa kanilang laban.
Ayon sa ulat ng South China Morning Post, nagbigay ng babala ang konsulada ng China sa Syria sa mga mamamayan nilang Chino na umalis na mula sa bansa dahil sa muling paglala ng digmaang sibil. Ang mga anti-government militants sa Syria ay patuloy na kumukuha ng mga lungsod na nagiging sanhi ng lumalalang sitwasyon ng seguridad sa bansa. Ipinayo ng embahada na samantalahin ng mga mamamayang Chino ang mga komersyal na flight upang makaalis sa Syria. Ito ay isang hakbang upang maprotektahan ang mga mamamayan ng China na nasa panganib dahil sa digmaang umusbong sa bansa. Sa kabila ng mga tensyon sa Syria, nananatili ang posisyon ng China sa pakikialam sa mga usapin ng bansa. Ayon kay Fu Cong, ang embahador ng China sa United Nations, patuloy nilang susuportahan ang Syria sa laban kontra sa terorismo. Gayunpaman, hindi inaasahan ng China ang ganitong kaganapan sa Syria kung saan ang mga terorista ay nagtagumpay at nakuha ang ilan sa mga lungsod mula sa gobyerno ni Bashar al-Assad. Ang tagumpay ng mga militante ay nagbigay daan sa pag-usbong ng bagong alalahanin para sa China. Habang patuloy ang paglalaro ng mga puwersa sa gitnang silangan, ang China ay may matinding mga hakbang na ipinatutupad sa rehiyon. Hindi tulad ng Russia at Iran na aktibong nakikialam upang suportahan ang gobyerno ni Assad, tinanggihan ng China ang anumang direktang partisipasyon sa mga labanan. Gayunpaman, malinaw nilang sinusuportahan ang pamahalaan ng Damascus sa pamamagitan ng diplomatikong hakbang. Huwag kalimutan na kamakailan lamang, nakipagpulong si President Bashar al-Assad kay Xi Jinping sa Beijing, kung saan tinanggihan ni President Xi ang mga parusang ipinataw ng mga bansang kanluranin sa Syria. Sa kabila ng mga pag-aalalang dulot ng digmaang sibil, patuloy na pinapalakas ng China ang kanilang diplomatikong impluensya sa gitnang silangan. Ayon sa mga ulat, nagbigay ng pahayag si Wu kaugnay sa mga alegasyon ng agresibong aksyon na ginawa ng China laban sa mga bangkang pangisda ng Pilipinas. Inilahad ni Wu na ang mga barko ng Pilipinas ay pinipigilan at hinarangan ng mga ito habang sumusubok pumasok sila sa mga isla ng Pilipinas. Gayunpaman, ipinahayag ng komandante ng Philippine Navy na may mga binuo silang gray zone na taktika upang tugunan ang mga aktibidad ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Tinutukoy ni Wu na hindi dapat tumutok sa kung gaano karaming mamamahayag ang kasama sa mga barko ng Pilipinas, kundi sa kung sino ang may sapat na batayan sa kanilang mga aksyon. Nilinaw ni Wu na ayon sa mga international na kasunduan, malinaw na ang mga teritoryo ng Pilipinas ay hindi kabilang sa Spratly Islands at Scarborough Shoal.
Ayon pa kay Wo, walang pagbabago sa posisyon ng China at ipinaliwanag nila na kung patuloy ang Pilipinas sa pagpapakita ng agresibong aksyon, magiging mas matindi ang kanilang magiging tugon. Para sa kanila, hindi sila mag-aatras sa kanilang posisyon. Bagamat may mga ebidensya mula sa Pilipinas, kabilang ang mga video at testimonya mula sa media, patuloy na idinidiin ng China ang kanilang pananaw na hindi sila ang nanggugulo. Ayon sa kanila, mismong ang Pilipinas ang may kasalanan at nagsisimula ng kaguluhan sa rehiyon. Habang nagpapatuloy ang isyung ito, nagpapakita ng determinasyon ang China na mangibabaw sa teritoryo kahit pa may pag-back up mula sa mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos. Kung titingnan natin ang mga pangyayari, ano nga ba ang tamang hakbang para sa Pilipinas? Dapat ba itong magpatuloy sa pagpapakita ng kanilang karapatan o dapat bang magpatahimik at umiwas sa eskalasyon ng tensyon? Samantala sa Syria, may balita tungkol sa matagumpay na pagpapatalsik ng mga rebelde kay Pangulong Bashar al-Assad. Ang ugat ng mga protesta laban sa pamahalaan ay nagsimula noong Marso 2011 sa bayan ng Daraa, kung saan ilang kabataan ang naggraffiti sa pader ng kanilang paaralan na nagsasabing, "The people want to bring down the regime." Ang kanilang simpleng protesta ay agad na tinugon ng pamahalaan ng matinding pang-aabuso at pag-aresto na nagdulot ng galit at nagpasiklab sa mga protesta sa buong bansa. Habang lumalawak ang galit at protesta sa iba't ibang bahagi ng Syria, hindi na nakontrol ng pamahalaan ni Assad ang sitwasyon. Kasabay ng mga pagkabigo ng kanyang administrasyon, pati na rin ang mga military officers ay tumalikod sa kanyang pamumuno at sumama sa mga rebelde. Sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga bagong grupo ng mga rebelde na may magkakaibang layunin. Isa na rito ang HTS, Hayat Tahrir al-Sham, na siyang naging pangunahing grupo na nagplano at nagsagawa ng isang malawakang atake laban kay Assad. Paano nga ba nagtagumpay ang mga rebelde sa kanilang layunin? Ano ang mga naging hakbang na nagbigay daan sa kanilang tagumpay? Ang HTS ay gumawa ng maingat na plano sa loob ng isang taon at nakipag-ugnayan sa mga rebelde mula sa katimugang bahagi ng Syria upang bumuo ng isang war room na magsisilbing sentro ng mga plano ng oposisyon. Ang kanilang estratehiya ay maglunsad ng isang coordinated attack mula sa Hilaga at Timog patungong Damascus upang mabilis na pabagsakin ang rehimen ni Assad. Sa pamamagitan ng maingat na pagpaplano at koordinasyon, Marsihan, nagkaroon ng pagkakataon ang Hayat Tahrir al-Sham, HTS, at iba pang mga rebelde na magsanib puwersa upang tapusin ang 24 taong pamumuno ng pamilya Assad sa Syria.
Mula noong 2019, nagsimulang magplano ang HTS na gawing organisado ang mga puwersang rebelde mula sa iba't ibang grupo ng oposisyon at jihadist. Ayon kay Abu Hassan al-Hamwi na lider ng militar ng HTS, natutunan nila na ang kawalan ng nagkakaisang pamumuno ang nagiging pinakamalaking hadlang sa tagumpay. Nagkaisa ang HTS at iba pang mga rebelde. At nang tumanggi ang mga grupong tulad ng Huras al-Din, ipinaglaban nila ito upang mapanatili ang kanilang kontrol sa hilagang kanlurang Syria. Dahil dito, naging pinakamalakas na puwersa ang HTS sa rehiyon at nagpatuloy sa pagpapalakas ng kanilang hanay. Isa sa mga inobasyon ng HTS ay ang paggawa nila ng mga drone tulad ng Shaheen na ginamit nila noong Nobyembre 2023 laban sa mga puwersa ni Assad. Sa pamamagitan ng murang drone, napatumba nila ang mga sasakyan ng militar ng kalaban na isang epektibong hakbang sa pagpapalakas ng kanilang puwersa. Noong Nobyembre 2023, nagsimula ang operasyon ng HTS na naging matagumpay sa pagsakop ng Aleppo. Pagkatapos nito, patuloy na nagsulong ang mga rebelde sa Hama at Homs at noong Disyembre 7, nasakop nila ang lungsod ng Daraa. Sa kabila ng tagumpay, sinabi ni Al-Hamwi na mahirap magbuo ng bagong gobyerno, ngunit tiniyak niyang ang mga mamamayan ng Syria, kabilang ang mga minorya, ay magiging malaya sa ilalim ng bagong pamahalaan. Ang pagbagsak ng pamumuno ng pamilya Assad ay nagbukas ng posibilidad para sa pagbabago sa Syria. Sa kabila ng mga hamon at laban na dinanas ng HTS at mga rebelde, malinaw na ang kanilang pagtutulungan ay nagbigay daan sa malaking tagumpay na kanilang naranasan ngayon. Ang sitwasyong ito sa Syria ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa sa gitna ng mga matinding pagsubok. Ano kaya ang magiging epekto nito sa hinaharap ng bansa at sa relasyon nito sa ibang mga bansa? I-comment nyo ang inyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod pang updates.